Grabe <laughs> ho, oh, masyado namang one by one na yun, girl. O, bilis ko dito, 2.0. Yung blusho natin, grabe ha. Talagang kumakapal na yung mga araw na to. <laughs> Hi!

Parang sinimento niya. niya. Pinorm niya ng ganyan para maging maganda siya. Diba naman yan, ma? para naman ko. Uy! Hindi, pangalawing animals Ano? Yan, slide-on slide, pa baba. Ayan ba yun? Yung sinasakyan? Um, e, pero mag-picture nga muna tayo dito sa sign naka Yung nakapilog kayo. Dito muna tayo pasok.

Sabi ako nang <laughs> <My> candies. Hindi. Hindi. Ay, candy dito guys. May tayo eh. Nagpo-content pero. Dito oh, tayo. Sherry. 18k. 18k. mo ako dito. So, huwag ka lang papasok sa loob, yun lang yung may bayad. Pero so, pag nasa labas ka, oo o, pwede. Hindi, oh, dyan oo. Oh, oh. lang tayo oh, oh. sa Yes, oo. Oh, oh. Tama, tama. O, oh, dali na guys. apat na, apatan ka lang muna. muna. O, apat, oh, apat muna. muna. O, group ano? Ninja. group ninja muna. Ah, oh, so. Yung mga ninja na hindi pa bawas. Sabi oh, nang sabi mag-redesign. Yes, so,